Yan, putiyo yan, oh. Badyare.
Hey guys.
Badyare, oh. Okay, wala akong carrier.
Papunta kami ngayon ng ano, sa Tanauan, Batangas.
Dapat ako may carrier. Dapat ako
Eh, doon ako nakapag-open ng car.
may carrier na ito.
Nasa Santo Tomas na kami.
Yan, maraming ano, asidera, pipista.
Sama kayo sa amin sa Tanauan. Tanauan, Batangas.
O, nasa Santo Tomas pa tayo.
Sana nasa Batangas. Batangas na rin.
Oo, nasa bayan pa tayo ng Santo Tomas.
Para tama ko kung nakikita ko, makikita niyo din.
Asidera yan, asidera.
Oo.
Pista yan. February yata. Pag January yan. Ay, hindi. February nga, dalawa pista na Santo Tomas.
Kahapon yung kuha ko dun sa ano, sa loob ng SM, masyadong magalaw yung ano, yung video. Pero hindi ko na kinat kasi
Hindi ko tumigil sa gitna, tatanga tayo itong gitna ito eh.
hindi, okay lang yan.
Hindi, intersection yun, hindi ka dapat tumigil dyan.
Sabi nga, kapag ka nasa labas ka, kailangan ano ka lagi, defensive.
Tatabi ka doon. Tatabi ka, hindi dapat sa intersection ka natigil, mali yun.
Kasi hindi mo alam kung
Intersection, titigil ka.
ikaw na lang ang mag-ingat.
Sabi lagi na na dahil dyan eh, hindi mo alam.
Sabi nga, huwag umasa sa iba sa pag-iingat.
Oo, sino titigil ka, mali yun.
Kailangan ikaw talaga mag-iingat.
Mali sa driver titigil sa intersection. Kung meron na pasahero, di lumabas ka ng konti.
Ay, hindi na ang aking kasama.
Yan ang
Ang buhok ko ay ano, hindi para na. Kasi open na rin aming sinakyan. Ay, gusto ko yung hindi masyadong magalaw yung ano, yung
tama-tama.
camera. Pero hindi maano eh, hindi mo talaga maiwasan kapag nasa labas ka. Naglalakad man or nasa biyahe. Kaya mas gustong-gusto gumawa ng ano, ng mag-video sa bahay. Kasi sa bahay tahimik. Nakaano yung stable yung ano, yung camera magandang, kumbaga eh, hindi kalog-kalog. Dito tayo sa San, ano ito, Santiago? San Roque.
Okay.
Dito tayo guys sa San Roque, Santo Tomas, Batangas.
Barangay.
Barangay San Roque, ano?
Oo.
Barangay San Roque, Santo Tomas, Batangas. Sabi nga kapag ka magda-drive ka, kailangan safety lagi.
Sabi nga, wag mong ano, naingatan ka ng mga kasama mong ano dyan, mga
Boundary na yung Tanauan sa Tumas.
kapwa mo driver. Kailangan ikaw ang mag-ingat. Hindi na ako guys nakapag-coffee ng ano sa bahay. Dapat start sa bahay mas maganda. Kaya lang mamadali na eh, pandalasan makalabas ng bahay.
Ah, boundary na ng Tanauan sa Tumas. Tulay.
Ere na, oh, pag malapit na ito sa ano,
Boundary.
Garden. Medyo madilim sa loob ng ano, Bokyo. Muna guys.
Tanauan.
Dito na tayo sa bayan ng Tanauan.
Crossing ng Tanauan.
Tanauan, Batangas.
Ito, crossing na.
Are, ito yung crossing ng ano, Tanauan, Batangas. Crossing.
Ito, crossing ng Tanauan.
Oo, yan nga yan.
Ah, makita mo yung mga sign ano yun. Okay, mga nakaplakad. Ay, nga pala, kakanan nga pala tayo.
Oo. Punta tayo ng palengke.
Kaya pala ko yung ate.
Ah, hindi pala. Ano yun? Sa bagsakan, ano?
Pagpili pala na dyan. Pagka...
Tayo muna guys. Dito tayo. Ano yan? Star Mall?
Oo, yan ang saya kung ano nga.
Yung Star Mall sa Tanauan, Batangas.
Ano yan? Yan ang palengke.
Ayan.
Palengke yan na ginawang mall.
Kahapon, sa Calamba ako pumunta. Ngayon naman, Batangas. Malapit tayo dyan sa, ano kayang bagsakan?
Sambat, bagsakan ng gulay.
Sambat.
Bagsakan ng gulay yan.
Oo, Sambat. Sako pa rin yung Tanauan yan, ano?
Ah, oo. Ayan na, Sambat ah.
Sambat, Tanauan, Batangas.
Barangay Sambat.
Sambat. May urban pala dyan, oh.
Yan ang bagsakan ng gulay, yung bultuhan. Okra.
Ay, may island gas pala dito, oh. Dito pala ang kilalang island gas, ano?
Ha?
Dito pala kilalang island gas. Saver naman, savers naman dun sa atin.
Hindi, haluan na yan. Haluan na yan. Haluan na yan. Wala, dyan.
Dito kami guys ngayon sa palengke. Ang daming saging, oh.
Haluan.
Ang daming saging. Daming mga pakwan, ang daming mga melon. Ito yung bagsakan nito eh, guys. Ito, ang daming pakwan, oh. Dito kumukuha yung mga nagtitinda sa palengke.
Yung mga nagtitinda sa palengke, dito bumibili. Saka yung mga kasasama yung pwesto.
Saka yun.
Singkamas.
Mga singkamas. Mga sibuyas.
Ito lagi, bukod lagi ang bahay.
Ayan.
Mais.
Dito na lang ano dito. Ah, masyadong ano, masyadong malikot yung mais. Daming mais. Ayan, mga mais. Saan tayo paparada?
Ito, sa likod. Kamatis, mahal ang kamatis ngayon. Mahal ang kamatis yan, pakyawan, baka kahon yan.
Daming ng sili, oh.
Pinapakyaw yan. Tagal gumalaw. Yung itong oras, marami napasok. Itlog. 240.
Dito na tayo bumili ng egg.
Baka mamaya, pag-aalis na.
Nariyan pa pala ang ID mo. Buti hindi nawawala pag iniiwanan sa labas.
Eh?
Na, ang likot ng camera.
Ayun, kamote oh.
Kamote. Ay, parang ganun din yung binili natin.
Ay, yun ba yan?
Yo, dito, marami dito mabibili sa loob. Iikot ka sa kabila.
Oo. Hindi naman talaga ikutan. Hindi yung pwedeng lumabas mo daw, one way yun. Kalabasa.
Marami kang makukuha dyan. Yan, puro mantika.
Puro mantika, ang daming mantika, oh.
Mura siguro mantika dyan. Ay, madumi na, may itim na.
Hindi na, huwag kang salita <laughs> ng dumi, ha. Kaya sa maririnig tong tindera.
Itim? Hindi, baka may itim.
Kakahiya naman.
Baka may itim, hindi kaya may itim. Sabi may mapula.
Doon tayo sa, doon i-park yung, ano, yung Maxima.
Hindi sabi mo maputing ano, maputing pin.
Yung oil. Oo nga. Yung ano kasi yun eh, tawag din eh, coconut oil.
Pula yun eh. Oh, wala yata paparkingan din.
Walang pa-parking ah. Babay muna tayo. At hanap tayo ng parking.
Din eh, sa tabi. Dito na lang sa tabi.
Parking lot. Grabe ang gulay na mabibili dito. Tulad dyan, no? Dyan sa kabila, ang daming gulay. Oh. Daming gulay. Dito yung namimili yung mga ano eh. Mga may pwesto sa palengke. Ito ang daming gulay guys, oh. Mga talong. Dami ngayon. Dagsa ngayon ang mga mabibili, oh. Oh, ang daming mga gulay, oh. Dadaan tayo dito. Oh, ang daming gulay. Daming gulay. Dagsa ang mabibili, oh. Ang dami ngayon. Sarap ng ano, dami makikita ang mabibili. Dagsa ngayon ang mabibili, oh. Excuse. Excuse po. Oh, mga gabi, oh. Dito ako sabi, namimili ng gabi. Kamote, pipino. Ay, mga langka guys. Ang daming langka, oh. Ang daming langka. Ang ganda. Ari pa, oh. Dito sa Batangas, ito, Tanauan. Tanauan, Batangas. Ito, guys, yan din. Nabili rin ako ng kamote dyan, oh. Malalaki ang kamote, oh. So, mga 400 na, 300 to 400 lang ang halaga ng, ang isang plastic, nagkakalaman ng 10 kilos. Sabi dito mabibili guys, oh, mga patatas. Kasi dito rin na namimili yung mga ano eh, yung mga may tinda sa, may mga pwesto sa palengke. Ang dami mga mabibili. Niyog. Oh, kalabasa, ang dami oh. Grabe, ang dami ng kalabasa. Ang lalaki ng kalabasa. Ayan. Ayan, ang lalaki guys ng kalabasa. Ang dami. Oh, sang katebo. Ang dami mabibili ngayon. Tayo mabibili ngayon. Tambak ang mabibili ngayon sa, ano, sa, dini sa bagsakan. Ayun, dahil kalabasa, oh. Hanapin ko muna ang kasama ko nasaan.
Hanapin ko muna guys ang kasama ko kung nasaan. Hindi ko alam kung nasaan ang kasama ko. Ah, ito pala. Hindi ko malaman kung nasaan siya. Pasok muna ako sa loob. Pasok muna ako sa loob. Bumili ako ng ano, bumili ako ng Tagalog na bawang. Bumili ako ng 1.5 kilo kasi masarap ito guys sa sinangag.
Ano? May kamote?
Babalik pa ako.
May
Nag ano lang ako doon ng ari oh.
Mura lang.
Eri yung sibuyas Tagalog guys. Napakasarap nito sa malasa talaga ito.
Oh, Tagalog.
I-ano ko muna, bye muna.
Mura yan. Mura yan.
Pauwi na kami.
Bumili ka ng saging kinay.
May mga ano pa oh. May kalabasa pa rin.
Saging kinay yan. May halong hinog sa hilaw.
Oo nga.
Yan.
Bibili pa ng saging kay inay.
Yun, may halong hinog. Ayan o, hindi kalburo yan.
Ah, sige, bili.